Naimbag, naimbag nga bigat tayo amin, kakabsat. Ano? So, sige, adda iti kabsat tayo gamin nga nag-chat ken agpatpatulong. Bassit lang met ketdi, bassit lang met. Ket syempre, adda met iti impaay ni Apo Dios nga bassit nga blessing.
Pwede na!
So, ito kasi yung chat niya. Tara. Puntahan kita, kabsat. Let's go! Naimbag nga malem tayo amin, kakabsat ko. Ket pagyamanan ken ni Apo Dios, ana. So, nakapangako gamin ti maysa nga kabsat tayo nga no agsahodak, ket mangitedak iti bassit nga tulong keniana. Ngem no man pay haanak pay nga nakasahod, kakabsat, ket adda met iti bassit nga blessing ni Apo. So, sige, mapan tayo, nagited iti tulong. Ano?
A few moments later, 2,000 years later.
Oh, dito alam ko eh. So, tayo dito. Uy. Ito. Saan banda yun? Bago sementeryo. Okay. Ay. Baka yun. Ay, siya.
Batang Tulongero Vlog, pagtulong sa ating kababayan. Ang kabutihan niya, yan ang maaasahan. Merong malasakit sa nangangailangan. Batang Tulongero Vlog, laging maaasahan. Tara, samahan nyo kaming lumibot. Mga vlog na aral, lahat ang mapupulot. Hinding-hindi siya na nagsawa na tumulong. Kung kinakailangan ay tutulong ng tutulong. Kaya dumarami ang sumusuporta. Batang Tulongero Vlog, minamahal na sobra ng mga nanonood na mga tao. Dahil ang layunin, tumulong sa tao. Batang Tulongero Vlog ay idolo dahil sa magaganda lahat ng video mo. Kaya palagi kita na sinusubaybayan. Batang Tulongero Vlog, ikaw ang number one. Batang Tulongero Vlog, salamat sa pagtulong mo. Salamat sa mga aral na napupulot sa'yo. Mga pagtulong mo, walang hinihinging kapalit. Ikaw ang number one para sa amin, Batang Tulongero. Batang Tulongero Vlog, pagtulong sa ating kababayan. Ang kabutihan niya, yan ang maaasahan. Merong malasakit sa nangangailangan. Batang Tulongero Vlog, laging maaasahan. Tara, samahan nyo kaming lumibot. Mga vlog na aral, lahat ang mapupulot. Hinding-hindi siya na nagsawa na tumulong. Kung kinakailangan ay tutulong ng tutulong. Kaya dumarami ang sumusuporta. Batang Tulongero Vlog, minamahal na sobra ng mga nanonood ng mga tao. Dahil ang layunin, tumulong sa tao. Batang Tulongero Vlog ay idolo dahil sa magaganda lahat ng video mo. Kaya palagi kita na sinusubaybayan. Batang Tulongero Vlog, ikaw ang number one. Batang Tulongero Vlog, salamat sa pagtulong mo. Salamat sa mga aral na napupulot sa'yo. Mga pagtulong mo, walang hinihinging kapalit. Ikaw ang number one para sa amin, Batang Tulongero Vlog. Batang Tulongero Vlog, salamat sa pagtulong mo. Salamat sa mga aral na napupulot sa'yo. Mga pagtulong mo, walang hinihinging kapalit. Ikaw ang number one para sa amin, Batang Tulongero Vlog. Batang Tulongero Vlog, pagtulong sa ating kababayan. Ang kabutihan niya, yan ang maaasahan. Merong malasakit sa nangangailangan. Batang Tulongero Vlog, laging maaasahan. Tara, samahan nyo kaming lumibot. Mga vlog na aral, lahat ang mapupulot. Hinding-hindi siya na nagsawa na tumulong. Kung kinakailangan ay tutulong ng tutulong. Kaya dumarami ang sumusuporta. Batang Tulongero Vlog, minamahal na sobra ng mga nanonood ng mga tao. Dahil ang layunin, tumulong sa tao.
So yun, Thank you, Lord. So, siyempre, kay Lord tayo magpapasalamat. So, yun lang.
Lahat ng video mo.